Ilapag yung camera mo, huwag ka dumikit dyan. Ay, Jennifer.
Ha?
Ilapag mo yan, hanapan mo ng patungan.
Nakaupo kasi ako eh.
Ay, ako mag-adjust. Gusto mo ako mag-adjust sa'yo? Pwede yan.
Huwag ganun.
Ma'am Jancel, magandang gabi. Taga saan?
Magandang gabi. Boracay nga eh.
Eh, Boracay. Bakit ka napabalik sa Live two point zero?
Hmm?
Oh? Bakit ka napabalik sa Live two point zero?
Gusto lang kita makausap, syempre.
Ilapag mo yung camera mo. Ilalapag mo yung camera mo o magtitiis ka sa ganito?
Maingay nga kasi yung cellphone ko. Wait lang.
O, diba? Ah, gusto nyo ako mag-adjust, ha? Bakit ka napabalik dito?
Wala. Pogi mo kasi.
Nakita mo yung ano, yung dalawa kanina? Nakita mo sila? Yung isa doon, pang one, pang one hundred one yun.
Jowa mo yon? Oo.
Yung isa pang one hundred four. Mm-hmm. So, dahil nag-away sila at iniwan nila ako, pinalitan ko yung slot nila.
Pangilan ako?
Tapos, ang slot ngayon pang one hundred twenty-eight na. Mm-hmm. Gusto mo bang pumila? Ha?
Pwede ba?
Oh, basta maligo ka lang.
Pwede ba?
Ano pangalan mo?
Bagong ligo nga ako eh.
Jangsel. Oh, Jangsel. Lagyan natin dito, Jangsel.
Jeline.
Oh. one hundred twenty-eight. Taga saan ka ba?
Boracay nga.
Boracay. Mm-mm. So, paano yan? Kasi hindi naman ako pupunta ng Boracay. Ikaw pumunta sa akin.
Saan ba?
Sa Mindanao lang naman. Ano?
Malayo naman pala.
Interesado ka ba sa akin?
Aba, syempre.
O, ikaw pumunta.
Ha?
Kinik
Huwag ka magbas... Ibababa kita dito.
Bakit?
Huwag kang tumingin sa baba. Ano ba nagustuhan mo dito sa Live Me two point zero?
Dapat sa'yo lang?
Bakit nandito ka?
Ang pogi mo.
Gusto mo ako?
Oo.
Ano ba yung nagustuhan mo sa akin?
Pogi mo nga eh.
Yun lang ba? Pag nakita mo ba yung isang tao na gwapo, magugustuhan mo kaagad?
Oo.
So far, nasa ninety pa lang ako, na- nasa ninety pa lang ngayon yung quota. Mm-mm. So, pang one hundred twenty-eight ka pa. So, mag-aantay ka ba?
Aba, syempre.
Aba,
Mahaba-haba pa yun.
gusto talagang tumikim?
Mahaba.
Mm. Hindi ka naghahanap, Jangsel?
Di ba binigyan mo na ako nun?
Oh,
Hindi naman yung nag-chat.
hindi nag-chat o hindi mo kinausap?
Ako yung hindi kinausap.
Mm. O siya, sige. Gusto mo pumila pang one hundred twenty-eight ka.
Oo nga.
Ha?
Oo.
Mag-book ka na ng ticket, punta ka na dito. Baka sabihin mo, ay, hindi siya, pang one hundred twenty-eight na ako, ikaw pumunta sa akin. Hindi ako pupunta ah. Bakit? Ako ba titikim?
Ako nga eh. Huwag ka kasing magpa-cute.
Ha? Kung sino ang titikim, siya ang pupunta.
Huwag ka nang magpa-cute. Tama.
Pupunta ka?
Oo.
Sus, titikim talaga.
Antayin mo lang ako dyan.
Ah, sige. Thank you ah. Maraming salamat. Uy, bye.
Bye!
Mm. Book na ng ticket.